Kinlear po ng COMELEC si Chiz Escudero. Ang linaw po niyan, kinlear na po ng COMELEC. Eh bakit dati talagang kaliwat kanan ang pambabato ninyo kay Chiz Escudero? Diba kaliwat kanan yan eh. Donation, ganito, ganyan. Oh, tapos, yung pala clear. Kasi nga, yung time na yan, diyan na po tumutungo kay Romualdez eh. At dahil nga sa binanggit na mismo ni Chiz Escudero yung the name you cannot mention, si Romualdez at saka si Zaldy Co, biglang lahat ng atake na punta kay Chiz Escudero. Naalala niyo yun? Yung pala cleared. Ibig sabihin, kung babalikan natin ang lahat, yung mga pang-atake pala ng mga hindot na mga bayarang vlogger at mga trolls, eh para lang talaga i-divert ang issue sa Romualdez na ito. Kaya itigil nyo po yan. Itigil nyo po yung pagtututuro nyo sa iba. Ngayon, ang pinagtitripan naman ninyo si Spokes, Harry Roque, di ba? Yan ang pinagtitripan ninyo pagkatapos ito. Alam mo, Mr. Marcos, kung gusto mong masatisfy ang mga Pilipino, itigil mo na yung mga maliliit ninyong paghuhuli na nakala ninyo natutuwa kami. Hindi. Walang natutuwa sa'yo.